Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. On June 24, 1859, Marcela Agoncillo, the maker of the Filipino flag, was born in Taal, Batangas to Francisco Mariño and Eugenia Coronel. Marcela was reputed to be the prettiest in Batangas, so she was fondly called Roselang Bubog. And like any other of a rich couple, a maid or an elderly relative always accompanied her.
If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video.
She was sent to study at the Santa Catalina College run by the Dominican nuns in the Intramuros, Manila. It was in this school that she was trained well. She learned Spanish, music, crafts, and social graces expected from a Filipina of social stature. Isang kilalang mang-aawit at minsang lumalabas sa mga sarsuwela sa Batangas, si Marcela ay nakaakit ng maraming manliligaw, ngunit ang mayamang batang abogadong si Don Felipe Agoncillo ang nagwagi sa kanyang puso. Nagpakasal ang dalawa at nagkaroon ng anim na anak na babae, si Lorenza, Gregoria, Eugenia, Marcela, Adela, na namatay sa edad na 3 at Maria. Ang kanilang mga anak na babae ay sinanay na maging kagalang-galang na mga babae. Palaging nagpapaalala sa kanila na mamuhay ng tapat at maayos at magtrabaho ng husto nang hindi umaasa sa kayamanan ng pamilya. Isang may puso para sa kanyang bansa, siya ay tumayo sa tabi ng kanyang asawa sa pagtatanggol sa kanilang mga kaawa-awang bayan laban sa mga tiwaling otoridad ng Espanya. Si Felipe ang binansagang filibustero, ngunit hindi ito naging hadlang sa kanyang katapatan sa kanya. Sa halip, mahinahon niyang tinanggap ang desisyon ng kanyang asawa na mag-self-exile sa Hong Kong. Siya at ang kanyang mga anak at sumunod sa kanyang asawa sa Hong Kong. Ang pamilya Agoncillo ay nanirahan sa Morrison Hill Road sa Wan Chai District sa Hong Kong. Ang kanilang tahanan ay halos naging asylum para sa mga Pilipino sa kolonya ng Britanya. Noong December 1897, nag-cross ang landas nila ni General Emilio Aguinaldo at ng kanyang partido na dumating sa bansa bilang mga tapon sa ilalim ng mga kondisyon ng kasunduan ng Biak na Bato.
Makalipas ang mga buwan, nagpasya si Aguinaldo na bumalik sa Pilipinas upang ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa Espanya. Noon ay napagpasyahan na gumawa ng watawat na sumisimbolo sa mga adhikain ng mga Pilipino at si Doña Marcela ang naatasang gumawa ng gawain. Pumayag si Doña Marcela sa kahilingan at tinahi ang watawat sa tulong ng kanyang anak na si Lorenza at Delfina Herbosa Natividad, pamangkin ni Rizal na ikinasal sa isa sa mga general ni Aguinaldo. In 1907, few years after the fall of the Philippine Republic and the American regime in the country was established, Doña Marcela and her children returned to the Philippines poor. Their family funds had run out because of the heavy expenses incurred by Don Felipe's diplomatic activities in Europe and in the United States. But with fortitude, her family recovered from poverty incurred during the revolution. On September 29, 1941, her husband passed away and she was left to raise her children through another year of devastating war, this time with the Japanese. They suffered like other Filipinos caught in the war with scarce commodities and food supplies. Doña Marcela, however, had not changed. Like she used to do during the revolution against Spain, she taught her daughters to always share, saying, "If it is hard to give, it is harder to ask." When their house in Manila was burned down, she took her children back to Taal and lived their ancestral house. Noong May 30, 1946, isang taon matapos tuluyang makalaya ang Pilipinas mula sa mga Hapones, namatay si Doña Marcela sa edad na 86. Upang matupad ang kanyang huling hiling, ang bangkay ay dinala pabalik sa Maynila at inilibing kasama ang kanyang asawa sa sementeryo ng La Loma. Thank you very much for watching. And according to a famous quote, if you avoid the conflict to keep the peace, you start a war inside yourself.